Pagbisita ng A I ng T V J na sina Tim, Vin at Joe, inaabangan na ng mga netizens. Red Team at Yellow Team sa Eat Bulaga Olympics, muling magkakaroon ng reshuffle. Maine Mendoza, ginulat lahat ng ginawa ito. Finale episode ng Padyak Princess, tinutukan ng mga manunood. Ngayong Biyernes nga September twenty-seven, twenty twenty-four, ay talaga namang tinutukan ng mga manunood at mga netizens ang finale episode ng Padyak Princess, na kung saan ay hindi nga mapagkakaila, na naging morning habit na ng ilan sa mga legit Dabarkads dyan, ang manood ng Padyak Princess bago mag-Eat Bulaga. At sa finale episode nga nito ngayong Biyernes, ay talaga namang tinutukan nga ito ng marami. Sa katunayan nga, ay eleven twenty-seven ng umaga, ay may five point two K na ang mga nakatutok dito. Na syempre, mabilis pa nga itong dumami at nadagdagan. Hanggang sa umabot nga ng nine K ang mga tumutok at mga nanood sa finale episode ng Padyak Princess. Na kung saan, ay isang happy ending na ang nangyari sa mga karakter nila dito, na syempre, ay kinatuwaan ng mga manunood at mga netizens. Pero, ang request nga ng ilan sa mga netizens, na nag-comment sa kanilang YouTube livestream, ay magkaroon nga ito ng Season two, at syempre kasama ang mga KiMi fans, na nag-request na makasama naman dito si Kiko Estrada. Dahil mukhang hindi pa nga dito natatapos ang kwento ni Padyak Princess. Samantala, ngayong Biyernes din September twenty-seven sa Eat Bulaga naman, sa segment na Sugod Bahay Mga Kapatid, ay bukod sa Yakult Day kapag Biyernes, ay nakasama na rin nila dito ang surf, na kung saan ay nagkaroon naman dito ng Eat Bulaga Olympics Barangay Edition.
Bumisita pa nga sa Eat Bulaga ang mga child stars, na cast ng Ang Himala ni Nino, para i-promote naman ang kanilang show, na papalit nga sa Padyak Princess, na mapapanood na nga sa Lunes September thirty. Kinatuwaan pa nga ng marami ang ginawa ni Maine sa Eat Bulaga, matapos nitong gayahin ang palaging ginagawa ni Boss Joey sa segment na Gimme five, na kung saan, ay ang pag-exit nga ni Boss Joey, tuwing matatapos na ang Gimme five, at Periphery. Gaya na rin nga ng napag-usapan natin noon. Dito nga, ay makikita ngang gayang-gaya ni Maine, ang paglakad pa lang ni Boss Joey, palabas ng studio. Na makikita pa nga ang nakakatawang naging reaksyon dito nila Bossing at Miles, kasama si Riza, na pinipigilan pa nga ito dahil hindi pa nga daw kasi commercial. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Hindi lang yan, dahil pati nga ang kilos at tingin ni Boss Joey, ay gayang-gaya din ni Maine. Na talaga namang kinatuwaan at kinaaliwan ng mga manunood. Na matatandaang, minsan na rin namang ginaya ni Maine si Tito Sen, noong wala din ito sa studio. Na talaga namang kinatuwaan at kinaaliwan din ng mga manunood at mga netizens noon. Pero, dapat naman ngang abangan ang muling reshuffle ng mga members ng Red Team at Yellow Team sa Eat Bulaga Olympics Sabado September twenty-eight. Na sinabi nga ni Bossing at ni Allan K, na bukod sa bagong groupings, ay back to zero daw ang score, kaya naman marami na nga ang excited kung sino nga ang team na unang mananalo sa bagong groupings na ito. Na ayon pa nga kay Tito Sen, ay magkakaroon na rin ng technical committee sa Eat Bulaga Olympics, para sa maayos na laro, at para daw maiwasan din ang mga apela ng mga members. Hindi lang yan, dahil sanay na rin nga ang mga Dabarkads, sa mga naging past challenges nila sa Eat Bulaga Olympics, ay magkakaroon na rin nga ng bagong mga games, na paglalabanan ng Red Team at Yellow Team. Na talaga namang excited na nga ang mga manunood at mga netizens tungkol dito.
Isa pa nga sa mga dapat din namang abangan, ay ang pagbisita ng mga Dabarkads ni Ellen at Brad sa Eat Bulaga, na ang T V J, o sina Tim, Vin at Joe. Na talaga namang kaabang-abang na nga kung kailan ito mangyayari. Dahil matatandaang, sinabi ni Tim noong Huwebes September twenty-six, na pupunta daw si Vin sa studio. Na makikita pa nga ang nakakatawang naging reaksyon dito ni Bossing, na talaga namang nagulat nga din sa sinabing ito ni Tim, na bibisita pala ng live si Vin sa studio. Biro pa nga ni Bossing dito, na wag na wag daw pupunta si Vin sa studio, dahil kung pupunta nga kasi ito, ay makikita nga natin si Bossing bilang isa sa mga A I na si Vin. Dagdag pa nga dito ni Tim, na mas masaya daw manood ng live sa studio, na tila, bukod nga kay Vin, ay bibisita din nga sina Tim at Joe sa Eat Bulaga. Na kung saan ay marami na nga ang mga excited dito, na talaga namang kaabang-abang na nga kung kailan ito mangyayari. Samantala, narito naman ang iba pang mga comments ng mga netizens. Sa paggaya ng ating Dabarkads na si Maine kay Boss Joey, narito ang ilan sa kanila. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?